Magandang araw po sa inyong lahat. Turuan ko na po agad kayo makapag-English. Okay? Magbigay na po agad ako ng halimbawa. Imensahe mo ako. Kapag English po yan, message me. Okay? Ngayon, pwede pa ulit tayo makapag-English ng iba. Imensahe mo ako kung kailangan mo. Kapag in English naman po yan, message me if you need to. Okay? Ngayon, meron pa pong isa. Imensahe mo ako kung kaya mo. Message me if you can. Okay? So, nakatatlo na po agad tayo na English sentences. Okay? Subukan naman po natin itong tawagan mo. Okay? Tawagan mo siya. Yan, hanggang dyan lang po. Tawagan mo siya. Call him. Him po ang gagamitin nyo para sa siya kung lalaki. Her naman ang gagamitin nyo para sa siya kung babae. Call him. Tawagan mo siya. Okay? Subukan po natin, meron pong if clause. Tawagan mo siya kung kailangan mo. Call him if you need to. Isa pa pong halimbawa ng if clause. Tawagan mo siya kung kaya mo. Call him if you can. Okay? So, nakatatlong sentences na naman po tayo gamit ang tawagan mo. Subukan naman po natin itong pakainin mo. Pakainin mo sila. Feed them. Ayos na po yun. Pero kung gusto nyong makabuo pa ng iba pang English sentence, pwede po. Pakainin mo sila kung kailangan mo. Feed them if you need to. Okay? Subukan naman po natin itong if you can. Pakainin mo sila kung kaya mo. Feed them if you can. Okay? Subukan naman po natin itong bisitahin mo. Bisitahin mo kami. Visit us. Nakagawa na po agad tayo ng English sentence. Ngayon, ibahin po natin. Bisitahin mo kami kung kailangan mo. Visit us if you need to. Okay? Ngayon, subukan naman po natin itong if you can. Bisitahin mo kami kung kaya mo. Visit us if you can. Okay po? Subukan naman po natin itong alagaan mo. Alagaan mo si Mario. Take care of Mario. Nakabuo na po agad tayo ng English sentence. Ibahin naman po natin. Alagaan mo si Mario kung kailangan mo.
Take care of Mario if you need to. Okay? Ngayon, ibahin uli natin. Alagaan mo si Mario kung kaya mo. Take care of Mario if you can. Okay? Ngayon, subukan po naman natin itong ayusin. Ayusin mo ito kung kailangan mo. Fix it if you need to. Okay? Ngayon, subukan naman po natin itong if you can. Ayusin mo ito kung kaya mo. Fix it if you can. Okay? At isa pa, pwedeng ito lang po ang gamitin nyo. Ayusin mo ito. Fix it. Okay? Pili na lang po kayo kung alin man ang gusto nyong gamitin. Ngayon, subukan naman po natin itong lutasin mo. Lutasin mo iyon. Pag in English po yan, solve it. Okay? Ngayon, baguhin po natin. Lutasin mo iyon kung kailangan mo. Solve it if you need to. Okay? Ngayon, baguhin uli natin. Lutasin mo iyon kung kaya mo. Solve it if you can. Okay? Ngayon, subukan naman po natin itong bilhin mo. Bilhin mo ito. Buy it. Nakabuo na po agad tayo ng English sentence. Ngayon, baguhin po natin. Bilhin mo ito kung kailangan mo. Buy it if you need to. Okay, ngayon, baguhin natin. Gamitin natin itong if you can. Bilhin mo ito kung kaya mo. Buy it if you can. Okay? Sumunod, itong ibalik mo. Subukan naman natin. Ibalik mo ito. Return it. Okay? Nakabuo po agad tayo ng sarili nating English sentence. Ngayon, baguhin po natin. Ibalik mo ito kung kailangan mo. Return it if you need to. Ngayon, baguhin uli natin. Ibalik mo ito kung kaya mo. Return it if you can. Okay? Ngayon, subukan naman po natin itong itinda mo. Okay? Itinda mo ito. Sell it. Okay? Nakagawa agad tayo ng sarili nating English sentence. Baguhin naman natin na gamit itong if you need to. Itinda mo ito kung kailangan mo. Sell it if you need to. Ngayon, baguhin po natin ng if you can. Itinda mo ito kung kaya mo. Sell it if you can. Okay? Sumunod, subukan naman po natin itong isumbong mo. Isumbong mo si Mario Kung kailangan mo. Kapag in English po yan, report Mario if you need to. Ngayon, subukan naman po natin itong gamit ng if you can. Isumbong mo si Mario kung kaya mo. Report Mario if you can. Tapos, pwede pa po ito. Isumbong mo si Mario. Pwedeng hanggang dyan lang. Report Mario kapag in English. Okay? Ngayon, subukan naman po natin itong iwasan mo. Iwasan mo si Mario. Kapag in English po yan, avoid Mario. Ngayon, ibahin po natin ang ideya. Iwasan mo si Mario kung kailangan mo. Avoid Mario if you need to. Ngayon, baguhin po natin yung if you need to ng if you can naman. Iwasan mo si Mario kung kaya mo. Avoid Mario if you can. Okay? At ang huli, itong tell. Sabihin mo sa akin. Pag in English po yan, tell me. Okay? Tapos, pag gusto nyong idagdag itong if you need to, pwede rin po. Sabihin mo sa akin kung kailangan mo. Tell me if you need to. Ngayon, palitan po natin itong if you need to ng if you can. Sabihin mo sa akin kung kaya mo. Tell me if you can. Okay? So kung mapapansin nyo, marami po agad tayo na English gamit po itong video na ito. Kaya sana po makikipag-aralan. Maraming salamat po.